Senator Jinggoy Estrada muling iniutos na ma-detain sa Senado si Jojo Nones.
Para sa aking balitang showbiz, muling nagalit si Senator Jinggoy Estrada kay Jojo Nones matapos na hindi na naman ito sagutin ang mga tanong sa isa pang hearing na ipinatawag ng Senado kaugnay sa reklamong panggagahasa na inihain ni Sandro Muhlach. Sa tanong ng senador kung gising o tulog ba ang mga ito noong umalis si Sandro, ay hindi ito sinagot ni Nones kung kaya nakapagsabi si Estrada ng, "That's ridiculous, di mo alam na umalis si Sandro?" Ang palaging sagot lamang ni Nones ay, "Your Honor, everything we say here may be connected to the facts of the ongoing case," bagay na kinainit ng ulo ni Estrada kung kaya't muli nitong ipinag-utos na ma-detain pa rin sa Senado ang suspect. Sinagot naman ito ni Nones ng, "I invoke my right to self-incrimination," kaya't irritableng sinabi ni Estrada na, "I know your rights, I know your rights, you are always trying to evade the questions that are incriminating to yourself at the very start of this hearing." Sa bandang huli ay galit na sinabihan nito si Nones na kailangan nitong kumuha ng court order para makalabas ito sa pagkakadetain sa kanya ng Senado.